Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Ah, nasa studio ngayon si Cecilia Advincula, trenta y singko anyos, isa po siyang nurse, taga Santa Maria, Bulacan. Inirereklamo po niya, hindi po away ho sa ah, asawa ho to ah. Ang problema ho niya ay ang Tahanan Natin Community Center Incorporated dahil illegal daw ho siyang sinibak sa trabaho. Kaya kausapin ho natin sa kan- ang ah, bisita ho natin ngayon, Ma'am Cecilia, magandang gabi ho sa inyo.
Ah, good evening po, sir.
O ano ba nangyari doon sa pinagtatrabahuan mo?
Ah, bali, sir, ah, ano po ako, regular staff nurse po ako sa isang ano, ah, rehabilitation center na ah, private institution po siya.
Mm-mm. Okay.
And then, ah, eh, hindi lang po ako, sir, umattend ng meeting, ah, staff meeting po.
Mm-mm.
Kasi po, nag twenty-four hours duty po ako.
Mm-mm.
And then, then may meron po akong meron po akong appointment sa ano po sa attorney, sa lawyer po na may hawak ng annulment case ko.
Oo.
And then yun po, ah, inano po ako na terminated daw po ako kasi hindi ako, opo.
Agad-agad. Mm-mm.
Nagulat po ako nung dumating po ako sa ano, bum, nung bumalik po ako sa ano sa tahanan is ando na po lahat ng mga gamit ko sa labas.
Oo.
And then pinipilit po ako na mag-sign ng termination letter. So hindi po ako nag-sign kasi sabi ko parang may foul kasi hindi kasi wala man lang pong ano ah, warning or ano as in terminated agad na napakababaw po ng dahilan.
Naku, oo. Mm-mm. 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 Yeah. Mm-mm.
Kumbaga ah, wala pong major offense na nagawa, wala naman po ako nagawang breach of duty sa ano sa trabaho ko po.
Mm-mm. Mm-mm. Nung ikaw hindi sumipot doon sa supposedly staff meeting ninyo, ikaw ba'y nagpaalam sa ano mo, sa superior mo?
Sinabi ko po dun sa sa head nurse po namin na hindi po ako makaka-attend.
Mm-mm. Okay.
Kasi nga po, wala pa po akong tulog, wala pa pong pahinga from ano po ako eh, twenty-four hours duty nga po.
Okay. Mm-mm.
And then, meron nga po akong appointment sa, sa attorney na ano po.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, yun nga po, pagdating ko nga po doon, nakalabas nga po yung mga gamit ko and then pinipilit po akong mag-sign ng ano, termination letter po.
Mm-mm. Termination paper. Oo. Nung kinausap mo ba sila, ang uh, management nito, at an- anong sabi nila?
Ah, kasi inaano po nila na marami na daw po akong offense na nagawa.
Wala na.
And then sa akin naman po, sir, yung mga offense na yun is mga minor offense lang naman eh. Kumbaga, ah, sa totoo lang po, wala sa two years po na almost two years po ako sa work, wala po ako nagawang as in negligence or yun, nagpabaya po ako sa work ko. <clears throat> Ang naalala ko lang po, sinu, uh, sinuspende nila ako nung admin namin kasi ah, nakipagpalit lang po ako ng shift doon sa ano ko po, yung co-nurse ko po.
Yeah. With prior notice din to. Nasabihan mo rin yung ano mo,
At ano po, bali pumayag naman po yung yung aking ano, yung ka-shift ko po ay ka, ano po, na, na nagpalit po kami ng ano ng ng shift.
karelyebo mo.
Then hindi an, hindi po hindi, nagalit po yung admin namin, then sinuspindi po ako. Yun lang po, mga minor ano offense lang po yung nagawa ko, and then yung pong nagbigay ako ng Dulcolax doon sa isang patient na ilang araw na po hindi nakadumi. Para sa akin po kasi, napaka-minor lang po yung kasi as a nurse, meron po kami sinusunod na ano, ah, nursing intervention.
Mm-mm.
Kapag ka ang, ang sa kagaya po noon, ah, over the counter naman po yung medicine na yon, pwede naman po namin ibigay as a nurse, hindi na kailangan ng, ng order ng doktor.
Mm-mm. Oo.
Kasi ano lang naman po yun eh. Hindi naman po siya psych meds.
Okay, bago natin ah, tawagan ng pansin ang ah, iyong employer dito sa ah, tahanan na com- natin Community Center Incorporated, yung bang mga superior mo ay nagbigay ba sila ng assistance sa'yo para kausapin ang management?
Kaya po,
Para suportahan ka man lang dito sa ginawa nilang ah, agad-agad na pagtanggal sa trabaho mo?
wala, wala po, sir.
Wala talaga tumulong sa'yo?
Actually, parang napag, ah, napagkaisahan po ako eh.
Hmm, okay.
Kasi lahat po ng gamit ko nasa labas na, hindi po nila ako pinapasok sa loob ng, ano, ng quarters.
Mm-mm.
Parang, as in, parang ang laki po ng kasalanan ko, magnanakaw ba ako? Bakit ayaw niya akong papasukin? Kasi gusto ko ma-check yung iba kong mga gamit na naiwan.
Mm-mm. Okay.
Yun po.
Sinusubukan ho namin tawagan ho, ito pong ah, kung sino po doon uh, pwede yung makausap sa tahanan ah, natin Community Center Incorporated, pero binababaan ho kami ng telepono. Alam mo yung mga ganun, Ben, no? Kapag ah, guilty ho talaga ho, kapag meron silang kasalanan, eh ganun ang ginagawa. Ayaw kami ho, ah, kausapin, pero kami willing ho kausapin kayo ah, sa mga em- ah, sa mga employer ho at ah, may-ari ho ng ah, Tahanan Natin Community Center Incorporated.
Uh, okay.
Kami po'y willing to get your side, sir. Pero kung ayaw ninyo, pasensyahan ho tayo.
Alam nyo, Lex, uh, linawin natin, ano?
Mm.
Uh, gusto natin mapakinggan ng uh, magkabilang panig, pero yung pagbaba nilang telepono, ay nagpapakita lamang na sila ay hindi interesado o sa anumang kadahilanan.
Oo. Yun.
Pero ako'y balikan ko lang, Lex. Nasabi mo kanina, Miss Cecilia, na may suspension ka before, Ma- pero minor lang yon.
Cecilia.
Yes, sir.
O, at saka may mga infractions ka rin, pero minor lang yon, uh, something. Hindi kaya na yung <clears throat> culmination of uh, patong-patong, eh, parang uh, nag-compile ng mga minor offense na baka nag-lead na ito sa malaking offense na parang binilang na nila in terms of quantity of offenses.
Patong-patong.
Ano sa palagay niyo? Anong tingin mo roon? Hindi kaya yung parang ang dahilan nila, kaya parang <clears throat> napuno rin sila dahil doon sa mga minor offenses, nagkanda puno-puno na rin, na parang nagkapatong-patong?
Sa akin, sa akin po kasi, sir, napaka-minor lang po nun. Hindi naman siya kasuspe-suspension eh.
Okay.
Kasus, ah, nag, ah, kasi actually, sir, yung mga kasamahan ko po sa work, nagiinuman po sila doon.
Mm-hmm.
Nag, which is for dismissal po yun, so tut- kung tutuusin eh.
Okay, parang
Pero hindi po, pero hindi po ina-actionan ng admin namin yun.
Parang single out ka lang.
parang nasingle. Parang lumalabas na dapat malaman ng tahanan, ano, tahanan to?
Na-single out lang siya. Tahanan.
Opo, tahanan natin.
Tahanan natin.
Na dapat mahalan, nalaman ng tahanan na may mga kasamahan ka na gumagawa ng mga major infraction, umiinom sa loob ng uh, sinasabing establishmentong yan, eh, mas, mas matindi pa yon. Pero baka, Lex, sabihin naman ng nagmamay-ari na ngayon sinasabi mo yan dahil medyo nalalagay ka sa alanganin.
Hindi. Actually, sir, alam po nila. Hindi lang po nila ina-actionan.
Alam din nila. Oh, okay. Okay. Sige.
Na meeting na, nagkaroon na rin po ng meeting. At saka, hindi po ako nagkaroon ng ah, pagkakamali sa pagbibigay ng medicine. Actually, yung head nurse po namin ang mas maraming mali na sa pagpe-prepare ng medicines.
Mm.
Minsan nadodoble, minsan wala siya nabibigay or kulang. Hindi po namin sinasabi sa admin kasi ayaw na po namin palakihin. Pero ako, Dulcolax lang po. Imagine niya, <laughs> Dulcolax lang na over the counter na hindi naman kailangan po ng ano, ng pwede naman po kaming as nurse eh magbigay nun kasi hindi naman po siya psych meds. Pero binigyan po ako ng,
Pero ang ang pinakamatinding ano, Cecilia, kaya nagbigay sila ng parang termination sa iyo eh dahil dun, hindi ka umattend sa staff meeting, no?
opo, doon lang po.
Yun doon nag-ugat. Okay, kausapin natin ngayon.
Opo, doon po.
Nasa linya ngayon po, walang iba, ang ating pong ah, paborito at ah, masipag na Labor Secretary, walang iba kundi si Secretary Silvestre Bebot Bello the third ng Department of Labor and Employment. Secretary, magandang gabi ho sa inyo. Si Alex Santos po, kasama ko po si Ben Tulfo. Sec? Secretary? Okay, mukhang uh, nawala yung linya ho natin sa kanya.
Ano, na, kanina nasa eh.
Well, anyway, baka siguro narinig na rin po siguro ni Secretary Bello itong uh, kwento ni Cecilia.
Um, mm, mm,
Siguro what we can do dito, Ben, is uh, pasamahan natin ng team.
mm.
Papuntahin natin at uh, makausap ka ni Secretary. Ha? Yung mga tauhan niya doon.
Oh.
Para at least maimbitahan itong ah, may-ari ng Tahanan Natin Community Center Incorporated para mabigay rin ninyo ang inyong pong ah, side dito. Ha, palaman kung bakit ganun-ganon, agad-agad ang pag-terminate ninyo dito sa kawawang empleyadong ito.
Mm. Ayun. So, pero Lex, maganda, ah, siguro samahan ka na rin ng mga staff na sabi nga ni Alex doon sa sa labor para ma magawa na lang yung proper investigation din.
Mm.
Eh, syempre, mag, magtatatanong-tanong din sila yung Lex sa, sa parting yan eh.